Tuwing Marso ay pinagdiriwang ang International Women's Month. Pero kahit na mas marami na ang nagsusulong para sa karapatan ng mga babae, kaliwa't kanan pa rin ang kaso ng panggagahasa at pagpaslang. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Kung kailan buwan ng kababaihan, saka pa madalas ang patayan na ang biktima, mga babae.
Napaupo at napahagulgol na lang si Jim nang matanaw ang bangkay ng 54 anyos niyang nanay na si Rebecca Panuelos. Sa investigasyon ng Goa Police, alas 3 ng hapon nang lapitan si Rebecca ng kanyang bayaw na si Joselito Panuelos habang naglilinis ng fish pond sa barangay Gimaga, Goa, Camarines Sur gamit ang bitbit na bolo. Pinagtataga ni Joselito si Rebecca at pinugutan pa ang biktima saka iniwan sa niyogan. Lumalabas na away lupa ang punot dulo ng krimen, kaya hindi ito matanggap ng mga anak ng ginang.
Napakasakit isipin na mawalan ka ng magulang na hindi yung Diyos yung bumawi sa buhay niya. Yung mga tao lamang na walang mga puso't isip. May pera na nakukulangan pa. Grabe yung sakit na dinulot niyo sa amin.
Sumuko naman ang sospek sa mga pulis matapos ang insidente. Sa Agusan del Sur, 15 saksak ni Mary Ann Gozon mula sa kamay ng kanyang live-in partner na si Robert Barrera. Ginawa pa raw ang krimen sa harap mismo ng kanilang dalawang minor de edad na anak. Selos ang tinitignang motibo sa krimen. Sa text message ng kapatid ni Mary Ann, tinawag niyang obsessed si Robert dahil ultimo raw kasi silang mga kapatid ay pinagseselosan nito. Hinala rin nila, pinagsamantalahan pa ng suspect si Mary Ann bago pinatay. Ayon sa Women and Children Protection Center o WCPC ng PNP, higit na mas marami ang kaso ng mga babaeng biktima ng mga karahasan kumpara sa kalalakihan.
Aside po doon sa vulnerability ng mga kababaihan natin, people think that ang mga kalalakihan ay mga leaders, pursuers, and providers and take on the dominant roles in society. So ito pong perception leads men to gain more power over women.
Sabi ng PNP, ang lumang paniniwala na ito ang dapat nang burahin. Ito rin kasi ang nagiging mitsa ng ilang krimen na humahantong sa pagkamatay ng ilang babae. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang Mukha ng Balita.